Mapagpalang araw sa lahat, mga kagimat. Dito na naman ako kay Tatay. <laughs> Carling. Kita kami dito sa bahay niya ngayon. At mayroon na naman siyang ipapakita sa akin. At sa hindi muna ako mag-umpisa, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. At lalong lalo na kay Tatay Carling. Isang Mutya Hunters. Mayroon na naman siyang pinapakita sa akin, mga kagimat, na ano. Ito, suso na ano.
Kanang tabili. Dili na butiki kay ang butiki lingin man. Tabili na. Murag kanang tabili nga kanang green nga tabili god.
Ito daw Itlog daw ito ng tabili o yung parang yung malaki na butiki, yung kulay green sa malakas mag-akyat sa puno.
Oh, murag Mauna kay inana.
Ito yun. Oh, itlog ng ano, tabili daw ito. Yung lizard na green, mga kagimat, yan oh. Mahaba siya, mga kagimat, taas siya tayo, no?
Taas, taas siya.
Pas asan mo dito ni sa bukid mo nakuha, tay?
Oh, dito na sa Purok Mangga na.
Purok Mangga. Oh, daghan no. Tanawa yang kuan na tayo sa video, magdili magilak siya gyud siya.
Mugilak siya.
Magilak siya basta mga mutya gyud original.
Basta mutya, may anak mo ginang mga mutya, mugilak gid sila.
Magilak siya. Itong itlog ng tabili, yung tinatawag sa amin yung green na malaking butiki.
Tingala gani ko kay nakakita na ko sa itlog sa tapay-tapay nya kana.
Itlog sa tapay-tapay na kani itlog na sa tabili.
Pod. Ngigi pakita.
<laughs> Daghan makita dito. Napakita tanan nangamon ko sa imo tanan. <laughs> So, nindot kayo itlog ng tabili, mga kagimat. Ngayon lang ako nag-ano, yung ito tunay talaga kasi yan oh. Yan oh. Mahaba yung mga ano, yung mga kagimat, agimat yung pagkabato. Itlog
Ang tumoy niya murag na yellow yellow na ba?
Oh, yellow. Yan. Ito mahaba yung itlog ng tabili. Oh. Kaibahan ng tabili, yung itlog ng tabili mahaba, pero yung itlog ng butiki parang lingin, parang itlog din ng manok.
Butiki.
Oh.
Kana taas.
Yung itlog ng tabili at saka itlog ng ahas pare-pareho lang yan sila.
Parehas sila.
Mahaba.
Dagko lang sa bitin.
Dagko lang to sa bitin. O, mayroon pa isa, mga kagimat to. Eh, yan para suso, mga kagimat. Shell.
Na siya pero ang iyahang lubot yun niya kuan na kanang kuan na gid siya, mutya na gid siya.
Sinaw na siya.
Sinaw naman siya.
Duha ka buok na po nakuha ni tatay.
Babaw na sa kabalat.
Mao gyapon ning nakuha dito gyapon ng area ni.
Oh, dito gyapon na sa kuan ko.
Dalawa na namang nakuha ni tatay bago.
Sa nakuhaan na kuan niyo. Kani, daghan gyud ni sila.
Ah, Daghan gina. Ala, ala.
Kay kini di gaulan man dito, gabaklay man mi gahapon kay paupahan ako to kong anay. Baklay mi gahapon.
Mo na po niya nakuha nimo.
Dito na ko na nakita kanang na.
Daghan gina diha tay nga area tay, no.
Daghan na diha. Naga ni ko nakita dito pero kuan to kana nang dili libon ako rang gilabay. Kuan lang gyapon kaning pareha tong gi Kuan ni Freddy sa una ina atong porma. Pero dili walay dili siya libon. Dili sirado.
Lahi siya. Kani siya may gwapo kay kani kita yo itlog sa butiki ni tay. At kaning tabili mo ni gwapo pang gamit sa kanang ugag kahoy. <laughs> Tistigan. Kabalo ka mapagana ni murag kay kanang usaka gud sa kanang kahoy. Nga mura ra kay Mupilit ra.
Mupilit ra.
Unay mo ni siya. Nga itlog sa tabili.
Na naman na itong kadto na to na itong pangpang ikat-kat nako si Dondon May si Dondon nagdala-dala pag kanina ang ipakita ta nako nimo dito niya nabilin man dre.
Ay mao da ito. Sungkod.
Dondon nagpisi-pisi pa.
Pisi.
Kat-kat ra.
Tingala gani sa isa. Unsa mas tatay kat-kat ra bang pangpang mura ra sayo na kaya anana dai ni.
Na naman na.
Oh, mo ni gwapo. Mo ni gamit ani itlog sa tabili. Oh, dalawa naman gamit ni tatay, itlog ng tabili at saka suso na libon. Ito yung gamit ito sa akyatan, mga kagimat, yung itlog ng tabili. Tay, shout out tay kay daghan kay salamat.
Shout out na lang Shout out na lang sa tanan atong mga hantingero. Tanan atong mga amigo diha sa nagkalain-lain natong mga lugar.
Oh, ano yung tatay nga
Maabot niya na atong video, shout out na lang ninyong tanan.
Oh,
Maayong buntag.
Pinakamabait namin naman yung tatay dito. Salamat tay, salamat.
Salamat.